Ayan, guys oh. Sa na second floor. Ayan. Last floor. Uh, si uh, masipag <laughs> guys. Si Idol Raymond na dito nagpapalit. Batang <laughs> sarangyake. Ayan. Nakataman ko pa eh kasi mataas eh. Ayan. Ilang patong yun dun sa taas, sa loob nila. Ayan ko ba sa sari? Taas na no? oh. Ito magkansi. Oo. Ayan mo. Ayan tayo ang mga ano pa sa apat na patong apat na patong wala lang sa bado tapos ko lahat disco ka kabila ano yung madulas ang kabila nasa parati pa kami nilimo sa linggo hmm. apat na double time Hello guys. Oh. Ayan o. Oh, gabi na. Overtime. Bukas kasi ang buhos niyan. Kaya nag-overtime. Ayan, nag Ayan siya guys. Ito yung kabilang project. na guys, oh. Mas oh. Nag, ano sila, nagbubus na sila. Ano guys? Titingnan natin guys kung matatapos na ba guys. Ito yung kabilang project guys, so. Ayan, so. Ayan, oh. si Papay. Ayan, na lang pala guys, oh. So. Tapos na guys, oh. So. guys so, si Padio Juan Was out, Wash out <laughs> Ngayon guys Punting so, hinga na lang tapos na Payak na yung masyon guys oh Ngayon Eh mainit guys Inita naman eh